Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, National Rally for Peace ng Iglesia Ni Cristo matagumpay. Quirino Grandstand iniwang malinis at maayos. Malawak ang investigasyon sa operasyon ng droga ng Philippine National Police, iniutos ng DILG. 20 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa drug buy bust sa Bulacan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Matagumpay ang katatapos na rally ng Iglesia Ni Cristo o INC na ginanap sa Quirino Grandstand kahapon, January 13. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan ng milyong-milyong mga miyembro mula sa iba't ibang panig ng rehiyon na layuning ipahayag ang kanilang paninindigan sa pananampalataya at panawagan para sa iba't ibang isyung panlipunan. Ayon sa mga organizer, naging maayos ang daloy ng programa. Siniguro ng mga kalahok ang pagtalima sa mga panuntunan ng lokal na pamahalaan ukol sa kalinisan, disiplina at kaayusan. Natapos ang programa ng walang naitalang aberya o insidente. Samantala, kapansin-pansin ang malinis na kalagayan ng venue matapos ang aktibidad. Pinuri ng mga lokal na opisyal ang pagiging responsable ng mga dumalo sa pagpapanatili ng kalinisan. Nagpasalamat din ang Iglesia Ni Cristo sa mga otoridad na tumulong upang masiguro ang kaligtasan at kaayusan ng rally. Iniutos ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Jonvic Remulla ang malawakang investigasyon sa mga operasyon laban sa iligal na droga ng Philippine National Police o PNP mula 2016 hanggang 2022. Ayon kay Remulla, posibleng may naganap na sabwatan at nagtatago ang mga pulis ng malaking bahagi ng nakumpiskang droga habang maliit na porsyento lamang ang nire-report upang makakuha ng reward at promosyon sa ilalim ng reward system na ipinatupad noong 2016. Ang kautusan ay bunsod ng desisyon ng Department of Justice o DOJ na magsampa ng kasong kriminal laban sa 30 pulis, kabilang ang dalawang general kaugnay ng pagkakasangkot sa 900 kilos ng shabu na nakumpiska at nagkakahalaga ng 6.7 billion noong 2022. Batay sa inisyal na investigasyon ng NAPOLCOM, nagkaroon din ng pagtatakip at maling pag-aresto sa mga operasyon. 20 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa isang suspect sa drug buy-bust operation sa Barangay Tungkong Mangga, San Jose del Monte City, Bulacan, kamakailan. Kinilala ang suspect na si alias Marvin, 33 anyos, isang high-value target. Nahuli si alias Marvin ng pinagsanib na puwersa ng Special Operations Unit 3 ng Drug Enforcement Group, PDEA Bulacan, Provincial Intelligence Team Bulacan, San Jose City Del Monte Police Station. Humigit kumulang na 3 kilo ng shabu na nagkakahalaga ng 20 million pesos, cellphone, buy-bust money, keypad, gray backpack ang nahuli sa suspect. Nasa kustodiya na ng pulisya ang suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.